Isa ka rin ba sa nag-iisip kung anong recipe ng ulam ang lulutuin mo sa araw na ito? Kaya naman, I got you! Nag-research ako at nagtanong-tanong kung ano-ano ang mga ulam ang madalas na inihahain nating mga Pinoy. Kaya kung interesado ka, please keep on watching. Narito ang top forty ulam ideas nating mga Pilipino. Sarsyadong isda. Ginataang kalabasa with malunggay. Tortang talong. Chicken Alfredo. Paksiw na galunggong na may taba ng baboy. Fried pompano. Spicy adobong pusit. Honey chicken. Sinigang na hipon. Pansit canton with egg. Tinolang manok. Ginataang langka. Adobong sitaw. Ginisang repolyo. Ginataang tulingan. Okoy. Pakbet Ilocano. Pritong okra. Tortang Baguio beans. Fried tofu with crispy fry. Sinabawang tilapia. Adobong kangkong. Tortang puso ng saging. Dinakdakan. Ginisang mais. Calamares. Bistek na bangus. Humba. Sinigang na baboy. Pinatuyong pork adobo. Kinilaw na isda. Sardinas sisig.
Kinilaw na pako. Ginataang hipon na may itlog ng pugo. Ginisang Baguio beans. Tokwa na may tahong. Fish tempura. Menudo. Ginisang toge. And last, piniritong tuyo. Thank you so much for watching. Please subscribe for more.